Ngayong araw na ito, ating sinisimulan ang Mobile Phone Drive na isang inisyatiba na hindi lamang sa pamamahagi ng mga smartphone kundi isang programa na magpapalakas sa ating mga benepisyaryo upang mas maging bihasa sa digital financial transactions.
Taos-puso kaming nagpapasalamat sa ating mga partners na patuloy na sumusuporta sa ating misyon. Ang gawing abot kamay para sa bawat Pilipino ang digitalisasyon at financial inclusion. Makakatanggap po ng cellphone ang ating mga 4P beneficiaries na level 1 na umattend ng orientation at pinili ang GCash sa pagtanggap ng ayuda. At ito po ay talagang malaking programa ni Secretary Rex Gatchalian.
Sa pagbibigay ho ng mga smartphones na ito, hindi lang ho sana mag-enable ito ng financial transactions or inclusions. Ito ho sana ay magbukas din ng pinto sa edukasyon, livelihood or negosyo, and also other essential services that's being provided by the government.
Nandito tayo ngayon para sa isang mahalagang hakbang sa pagsisikap nating mapalawak ang kakayanan at oportunidad para sa pag-unlad ng ating mga 4Ps beneficiaries. Ito ay simula ng malawakang implementasyon ng plano na mabigyan ng libreng cellphone ang 32,000 na level 1 na membro ng 4Ps. Gusto ko ring bigyan pagkilala ang dedikasyon ng ating mga katuwang sa pribadong sektor. Patuloy tayong magtutulungan para mapanatili natin ang adhikain ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program para sa isang matatag at inklusibo at mas makabagong Pilipinas para sa tayong lahat. Maraming salamat.